Mayong hapon sa inyong tanan. Kumusta po ang tanan, mga followers ko, viewers? Ayan. Mga unta. Ah, bangus ang aking, ang, ang sudan ko, bangus na may kangkong. Ayan. Sarap humigop ng sabaw. Mm. Ayan. Nauna na akong kumain, wala pa akong mga anak ko kasi nasa school pa. Minsan, pagka dumarating sila, hindi na hindi kakain agad kasi busog sila paglabas. Nadatnan ko yung ulam nila kaninang tanghali, bangus pala. Kaya, ininit ko na. Sabi ko, kakain na ako. Higop ng sabaw. Sarap, mainit-init. Medyo, ano na. Gusto ko sa bangus itong, ano, tiyan. <clears throat> Tiyan. Tiyan ba? Kaya akong gusto yung kaunin. Hmm. Asim-asim. Gulay pa kangkong. Hmm. Siya nga pala sa aking mga followers. Daghang salamat sa inyong tanan. Nadugnan ang akong kuan balay, nadugnan. Daghang salamat. Maraming salamat po sa mga nag-comment sa aking video. Ayan, marami pong salamat dito sa nanonood nito. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan. Kahit busy, ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag pagre-rest, pag-engage, ayan. Busy man o ano. Kasi ako napasok. Ayan. Maraming salamat po sa suporta. Mm. Ayan po, ang bangus.